Okay, magandang hapon mga kamukil ah. Oh, matagal-tagal tayong hindi nakapag-update ng video dahil busy ako sa trabaho mga kamukil. At saka pagkagabi iniisip ko napakapagod na pag mag-i-edit pa ako ng video. So ngayon, ah, hindi naman pwedeng hindi tayo mag-upload talaga ng video kasi marami nag-aabang. At the same time mga kamukil, ito yung trabaho talaga ng isang vlogger, no? Gaano makapagod, kailangan talaga natin mag-upload ng video para sa mga followers, subscriber natin. Okay. Ito yung update mga kamukil sa bahay na yari sa tubular dito sa aming project. Itong pinakamalaki naming project. Na, ito na yung forma niya. Although, konting-kunti na lang ito mga kamukil ah. Ah, matatapos rin to kung wala nang idagdag yung kliyente natin dito na trabahuin. Okay, dito tayo sa pinakagrahe. So dito sa labas na wall mga kamukil, nakapag-umpisa naman sa pag-skim coat. Pero itinigil ko muna mga kamukil kasi madali lang naman yung pag-skim coat nito. Ah, semi-smooth finish tong wall natin, kaya ginamit ko dito mga kamukil acrylic skim coat, no, yung liquid, hindi po yung powder, para mas matibay. Dito na mga parts, mga poste, nakapag skim coat na tayo. Lilihain na lang to, pagliliha na lang kulang nito mga kamukil. Papunta dun. Ito sa pinakababa, ah, pagliliha na lang yan sa taas, isang mano pa yan. Papadaanan pa ng isang mano, kulang pa, no? And then ito mga poste natin sa garage, yung sa taas na lang yung pinaka ah, kulang. Ito sa baba, haplusan na lang yan ng liha. Makinis naman yung ating mga poste, no? Yan. Dito sa kusina mga kamukil, ito sa ground floor to banda mga kamukil, ah. Ito na yung ganap natin dito. Yan. Ang napapansin nyo, nilalagyan ko siya ng design dito o accent, no? Kasi para may kasama yan, no? Yung kulay yellow na yan, ah, W P C. So dahil maraming mga tiran yan mga kamukil, mga sobra, ah, nanghihinayang ako, alam ko matatapon lang. So nag-isip ako ng paraan, no, para makagawa pa ng disenyo para na sa ikakaganda at ikakatuwa ng may-ari. So iwan ko lang kung ikakatuwa nila, pero sa tingin ko pag matatapos to, napakaganda nito, no? So pag matatapos to, yan, no? Paikot yan mga kamukil. Yan. Ah, punta dyan. Yan, paikot na yan. Hanggang yan, sagad yan dun. Dito yung dulo niya, sagad yan dyan. Okay. Ito yung ginawa kong disenyo dito. O dito, plain lang. Maganda kasi tingnan kapag ka plain, no? Dahil malinis na kulay siya. Sa pinakakwarto ng may-ari, ito na yung forma natin dito, pintuan. Ayan, may kulang pa ako sa mga pintuan. Ha? Hintay-hintay lang muna, ma'am. Ah, pupuntahan kita dyan. Ito yung pinakakwarto nila dito. Pagpasok natin, yan ang ating mga doorknob. Yan, ilaw kaagad yung bubungad sa atin dito. May switch kaagad dito, no? Tapos, nandito yung uh, exclusive C R nila, no? Mag-asawa. Ito, may bathtub tayo dito. Ito yung medyo matagal-tagal kong trabahuin, no? Tapos, yung ating mga wall, ayan na, no? So, ito na lang yung pinakakulang sa pag-wall. Uh, hindi ko siya natapos ngayon. Although, magpo-purchase pa ako ng isang P V C wall panel, no? Na dalawa, kasi kulang to ng dalawang P V C wall panel. Ayan. Pero yung ating pagkikisame, yan, nakalayout na yung ating mga moldings, no? Sa trabaho kasi P V C mga kamukil, yung pinakamahirap itong pagkakabit lang ng mga moldings, no? Lalo ng mga siruho ng mga molding, napakahirap talaga. Napakatagal, yan. Kapag ka P V C panel. At saka interior to mga kamukil, sabi ko sa kanila, huwag madaliin, no? Di baling matagalan tayo, importante matutuwa si kliyente pag turnover natin. Yan yung sabi ko sa kanila, no? So ito na yung update natin dito sa ground floor. Uh, may mga materials pa dito. O, kulang pa to mga kamukil ng mga P V C na to kasi sagad to hanggang dito yung kikisamihan natin. So yung second floor natin, ayan ah, o, dyan na lang din banda. Ano, napapansin nyo, maliit lang yan mga kamukil na tratrabahuin, no? Isang araw nilang trabaho yan, papunta dyan. Pero talagang hindi pa natatapos dahil sinasabi ko mga kamukil, napakahirap talaga trabahuin, no? Lalo na ganyan, maraming moldings na ikakabit. Bawat bintana kasi, bawat jam may molding. Yan yung pinakamahirap trabahuin. Mabusisi siya mga kamukil. Unti-unti na siya nagporma dyan. O, pag malagyan niya ng salamin, makulayan natin yung ating mga window jamb, maganda na yan tingnan. While yung ating hagdanan, ito na siya, tapos na, no? Pero yung pagkukulay, malayo pa, no? Ayan. So, unti-unti na siyang uh, gumaganda. Ayan, palibot. Ayan, no? So, sa second floor, may update naman tayo dyan. Marami na tayong video na kukuha dyan. Ayan. Tapos, papansin nyo yung area namin mga kamukil, linis. Linis talaga yan, no? Pagkatapos ng trabaho, linis. Tapos ngayon, magsasahod tayo pagkatapos mag-vlog. Ayan. Maliit na lang kami dito mga kamukil, no? O, gaya ng sabi ko dati, ayoko sanang magdala ng maraming tao na kasi nakakapagod, stress, no? So, sa nangyari sa akin sa Malagamot Project, yan, pinasubcon ko yon dahil humingi sa akin ng subcon tapos iniwan tayo. O, doon na naman ako, na, ano mga kamukil. So, para sa akin, okay na to, mga kasama ko. Hanggang sampung tao lang yung dadalhin ko mga kamukil at isang project lang yung kukunin ko lagi, no? Para iwas stress ba. O, ito na, yung ating hagdanan. O, dito mga kamukil, naumpisahan na rin namin sa pag dingding dyan. Gamit natin dito, W P C o wall floated panel. Yan. Ito yung kulay niya. Yan. Papunta dun. So, kailangan marunong si kliyente mag-match up ng kulay dito. No? O, kung tayo tatanungin, meron tayong idea, napakadami nating idea. No? Pero siyempre, sila yung titira, sa kanila yung masusunod. Sila lagi yung sinusunod ko mga kamukil. Maliban lang sa mga design-design.
Ah, dahil wala pa silang mga idea. Uh, pangit naman tingnan kapag ka puro lang plain makikita natin. Puro lang plain na kisame, no? Sa laki nitong bahay na to, wala tayong ilalagay yung design, kaya ako na lang yung mga nag-iisip na pagpasok ng tao, medyo may kakaiba rin tingnan. Okay? So, ang pinakalas natin pagpapaganda nito mga kamukil, yung pagpa-, pagkabit ng mga ilaw, no? Pagpipintura. Itong pintura mga kamukil, kailangan makuha yung saktong combination nito sa mga kulay-kulay sa loob. Yan. Yan, oh. So, dyan makakalagay yung ating T V console. Dito yung mga couch. Tapos buong bintana na yan, salamin yan. Ito, napakalamig. Okay, ito lang muna yung ating update, no, sa aming project. Hanggang sa muli. Thank you.